Yun, hello, good morning mga smoky. Ayan, pupunta tayo ngayon ng bintahan ng dwarf na mga prutas. Yan, tatanungin natin kung magkano bintahan nila doon.
100.
Ben, dala ka ng basahan. Basahan, dala ka. Yun, hello mga smoky, andito na tayo. Ang dami dwarf na mga prutas yan. Kalamansi, oh. Dwarf kalamansi. Tet, isa to sa. Kaya nga eh. Ay, avocado rin, oh. Kano kaya to? Dwarf na rin to. Ilista mo nga yung 200.
Nas!
Magkano dyan, boss?
600 yan.
600. Dwarf yan.
Dwarf yan, tsaka malalaking bunga.
Ah, malalaki ang bunga.
Ano kasi maliliit ang bunga niyan, yung isa.
Ganyan pa lang namunga na, no?
Mga 3 taon, 4.
600. Lista mo nga.
Wait lang. Nas!
Kasi yung amo namin nagpapahanap. Ito 200, no? 200, 600. Guyabano, boss, meron kayo?
Meron.
Dwarf din.
Kompleto kami kung sakaling kukuha kayo.
Ah, magkano yung guyabano?
Ayan, 300.
Ah, 300, guyabano. Tsaka avocado. Dwarf din yan.
300 na. Mga halos dwarf na yun lahat.
Ah, dwarf to lahat.
Yun o, kagaya yung dalanda na yun.
Yung ano, rambutan na RR rambutan, meron kayo dwarf?
Ito.
RR na yan.
400. Arari yan, tuklapin.
Oh, RR. Kasi yun ang first class, eh, RR eh.
Graft.
Tuklapin. 400?
Magkano yung nyog? Walang bawas yun, kuya.
600.
May bawas yung pag ano, <laughs> sa, kukuha na ba yan?
Hindi pa, bale, meet up namin ngayon kasi itatanim natin sa farm niya kung ilang piraso rin kukunin niya.
Mamaya, baka babalik kami nito mamaya.
May bawas pa yan.
Basta pinatanong lang kung magkano yung presyo.
Magkano yung kalamansi?
200. Bawasan natin yan.
200. Tapos, ano pa pare? Kalamansi tsaka nyog. Ano pa? Yun ang Magkano, kuya ba, no?
Guyabano,
Yan, 300.
300. Avocado, 300 din avocado.
Ganun din, 300.
Mulberry, meron kayo?
Wala na, ubos na eh.
Ah, wala na yung mulberry.
Naghahanap natin sa'yo.
Ayun lang ang wala. Mango na dwarf.
Ano pa?
Anong gusto niya? Thailand mango o yung sa atin?
Dito lang, syempre.
Ayun, 400.
Ano yan ang mango?
Kinalabaw.
Kinalabaw. 400.
Guimaras yung variety niyan, manipis yung buto.
Kahit yung RR walang bawas, kukuha ko isa. Pag halimbawa makakuha na to.
Ayan. Bawas yan. Bawasan ko na.
Magkano yung mangga? 400? Ano pa pa?
Mulberry, wala daw sila eh.
Magkano yun sa inyo, Kuya Mulberry?
Wala daw eh.
Mulberry.
300 din yun.
Ito marang to eh, no?
Oo, marang.
Ganitong size 300, tapos maganda tas
Ito marang.
Marang. 300 din yan. Pag marami-rami kukunin nyo, lahat magle-less ako ng 50 pesos.
Ah, lahat.
Lahat ng Red guava.
Di kakaiba na bayabas, oh. Ano? Anong bayabas to?
Red guava.
Ay, yung Ay, masarap yan.
Ah, red guava. Bayabas o red guava. Ito mga lahat pala to, mga dwarf na. <clears throat> Dwarf yan. Ito avocado, dwarf. Kalamansi, dwarf na rin. May mga bunga na siya. May mga bunga. Dwarf, dwarf ito lahat. Kung ilang piraso, kung ilang puno kukunin ni ma'am. Pero kukuha din kami. Ito, kursunada ko to at saka yung rambutan kasi yun lang ang wala ako eh. Ito at saka yung dwarf na nyog. Kaso bahala na yung ordinaryong nyog na lang. Kalamansi, 300. Dwarf na yun. No? Pero namunga na agad.
Oo. O tara, balik tayo.
O, sige, boss, babalik kami.
Babalik.
Ah, mamaya meet kami kung anong kung pupunta kami sa Oh, sige.
Balik naman ako.
Salamat. Yun guys, nakapagtanong na tanim tanong. Yun guys, nakapagtanong na tayo dito sa mga lahat pala po dwarf na mga prutas. Magaganda lahat daw ng mga binta nila na dwarf ng mga prutas ay mga quality. Boss, mga quality daw lahat yan. Thank you.